Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ay nagtataglay ng ugaling may kahirapan makausap, lalo na kung sila'y naabala sa mga dapat nilang gawin. Ayaw nila ng anumang kalokohan o gulo sa trabaho at mas pinipili nilang magtrabaho ng mag-isa upang masiguro ang kalidad ng kanilang output. Subalit, sa kabila ng kanilang pagiging seryoso, nananatili silang malambing at mapagmahal sa kanilang pamilya. Hindi nila kailanman magagawang magpakana ng masama o magpautos sa kasakiman ng pera. Gayunpaman, madali silang magselos, at kung ito'y umiral, mas pinipili nilang manahimik kaysa gumawa ng eksena. Ang araw na ito ay nagsusumigaw ng pangangailangang magbigay ng pasensya at maglaan ng panahon para sa introspeksyon, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, ang Taurus, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay nagpapamalas ng tiyaga at disiplina sa kanilang trabaho. Kilala sila sa pagiging maingat sa pagsasalita, palaging iniisip muna ang bawat salitang bibitawan upang maiwasan ang gulo. Madali silang lapitan ng kanilang magulang o mahal sa buhay kapag nangangailangan, at kung may extra silang pera, hindi sila magdadalawang isip na magbigay ng tulong. Mapagplano sila at laging may maayos na direksyon sa kanilang mga layunin. Subalit, tulad ng Aries, may posibilidad silang magselos ngayong araw, ngunit nananatiling tahimik at mahinahon. Ang kanilang disiplina ay hindi lamang sa trabaho kundi pati na rin sa pakikitungo sa ibang tao, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, ang Gemini, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ay nagpapakita ng matinding tiyaga sa trabaho dala ng pangarap nilang makaipon ng sapat na pera para sa magandang kinabukasan ng kanilang pamilya. Mapagmatsyag sila at maingat sa mga desisyon sa buhay, kaya't hindi agad-agad nagtitiwala sa ibang tao. Sa kabila nito, handa silang tumulong sa kanilang mga magulang sa anumang oras. Mas inuuna nila ang mag-ipon kaysa magpautang, tanda ng kanilang pagiging praktikal.
Sa larangan ng pagmamahalan, nananatili silang malambing at mapagbigay, na nagbibigay ng kaligayahan sa kanilang mahal sa buhay, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ay isang masipag at matalinong individual na laging iniisip ang ikakaganda ng kanilang trabaho. May paninindigan sila sa kanilang ginagawa at hindi basta-basta nagpapaapekto sa mahabang usapan. Bagamat tahimik at hindi masyadong masalita, mas gusto nila ang masaya at maayos na pakikisalamuha sa pamilya. Ang kanilang pagiging malambing ay lalong nagpapakita sa pagmamahalan. Sa trabaho, hindi nila kayang gumawa ng mga bagay na maaaring makasira sa reputasyon o tiwala ng iba, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ay nagtataglay ng matalas na isipan at mapanuring pananaw. Hindi sila basta-basta nagtitiwala sa mga bagong kakilala ngunit palaging masaya kapag kasama ang pamilya. Sa trabaho, masipag sila at masinop, kaya't iniiwasan nila ang anumang pintas sa kanilang gawain. Bukod dito, masinop din sila sa paggamit ng pera, iniingatan ito upang makaipon para sa kinabukasan ng pamilya. Ang kanilang positibong disposisyon at determinasyon ay nagdadala ng tagumpay sa kanilang mga gawain, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Ang Virgo, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ay kilala sa pagiging madisiplina at tapat sa trabaho. Hindi sila madaling maimpluwensyahan ng kalokohan at palaging sumusunod sa patakaran ng kanilang pinapasukang hanap buhay, bilang tanda ng kanilang dedikasyon. Sa tahanan, sila'y malambing at mapagmahal sa kanilang pamilya, ngunit ayaw nila ng usapan na may kabastusan. Matalino ang kanilang isipan, kaya't laging may maayos na plano para sa mga gawain, maging sa trabaho o bahay. Maluwag din ang kanilang kalooban pagdating sa paggastos ng pera para sa kapakanan ng kanilang mahal sa buhay, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Libra. Ang Libra, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay nagtataglay ng maayos at balanseng personalidad. Maaruga ka sa iyong magulang at handang tumulong sa iyong kapatid anumang oras. Taglay mo ang talino at maingat na pagdedesisyon, kaya't hindi mo hinahayaang mapasubo sa mga alang-alang sitwasyon, lalo na sa trabaho. Mahalaga sa iyo ang integridad sa hanap buhay kaya't ginagawa mo ang lahat upang magtagal sa iyong propesyon. Hindi mo gusto ang makipag-usap sa mga mapagkunwaring tao at inuuna mong iwasan ang anumang bagay na makasisira sa magandang relasyon mo sa iba. Tapat ka sa trabaho at sinisiguro mong hindi ka mapupulaan ng mga kasamahan. Ang pagiging masinop at masipag ay likas sa iyo, kaya't patuloy kang nakapag-iipon ng pera para sa kapakanan ng iyong pamilya. Sa aspeto ng pagmamahalan, ipinapakita mo ang iyong malambing at maaalalahanang pagkatao, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio. Ang Scorpio, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay nagpapakita ng maingat at mahinahong disposisyon. Maingat ka sa pagsasalita upang mapanatili ang payapa at maayos na relasyon sa paligid mo. Sa loob ng tahanan, ikaw ay maunawain at handang umintindi sa mga sitwasyon. Sa trabaho, ginagawa mo ang lahat ng may pag-iingat upang tiyakin na maayos at walang kapintasan ang resulta ng iyong gawain. Mas pinipili mong magtrabaho ng mag-isa dahil mas kampante kang naisa sa katuparan ang mga plano mo sa sarili mong paraan. Ang tapang at paninindigan mo ay handang ilabas kapag kinakailangan. Sa kabila nito, mayroon kang maluwag na puso para sa pamilya at hindi ka nagdadalawang isip maglaan ng pera para sa kanilang pangangailangan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius. Ang Sagittarius, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay nagpapamalas ng disiplina at dedikasyon, lalo na pagdating sa trabaho. Inaalagaan mo ang kabuhayan ng iyong pamilya at sinisikap mong maging handa sa anumang hamon na maaaring dumating. Maingat ka sa pagsasalita at kilos upang maiwasan ang anumang pintas mula sa iba. Masipag at matyaga ka sa iyong mga gawain, lalo na't layunin mo ang ikakaunlad ng inyong buhay. Maaruga ka sa iyong magulang at lagi kang handang tumulong. Gayunpaman, mayroon kang ugali na madaling menas, kaya't kailangang maghinay-hinay sa emosyon.
Hindi ka madaling magselos at mas pinipili mong mag-focus sa mga positibong aspeto ng iyong relasyon, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay puno ng inisyatibo at pag-iisip kung paano mas mapapaganda ang kabuhayan ng pamilya. Matyaga ka sa mga ginagawa mo, at maselan ka sa pagpili ng paraan ng pagtatrabaho dahil gusto mo ng maayos at kapuri-puring resulta. Kapag nagsimula ka ng magtrabaho, hindi mo gusto ang anumang abala o sagabal. Mas nais mong magtrabaho ng mag-isa upang mas maayos mong maisagawa ang iyong mga plano. Maaruga ka sa kalusugan ng iyong pamilya, at tinitiyak mong ang iyong kita ay para lamang sa kanilang kapakanan. Hindi ka basta gumagastos para sa iba, dahil alam mong mahalaga ang bawat sentimo para sa kinabukasan ng iyong pamilya, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius. Ang Aquarius, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay nagpapamalas ng tiyaga at determinasyon. Ginagawa mo ang lahat ng iyong makakaya upang mas mapataas pa ang kita, na siyang makapagbibigay ng mas magandang buhay para sa iyo at sa iyong pamilya. Sa trabaho, ikaw ay masipag at hindi nagpapadala sa tukso ng mga suhulan o maling paraan ng pag-asenso. May tiwala ka sa iyong minamahal kaya't wala sa isip mo ang magselos. Sa kabila ng iyong kasipagan, ikaw ay matipid sa paggastos at mas inuuna mo ang pagtitipid para sa mas matibay na kinabukasan, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay nagpapakita ng sipag at determinasyon. Mas gusto mong magtrabaho ng mag-isa upang makaiwas sa anumang abala o pagkakamali. Gayunpaman, may ugali kang minipin at ayaw mo ang matagalang paghihintay. Sa aspeto ng pera, pinahahalagahan mo ang pagiging patas at ayaw mong mapasama sa mga usapang may lamangan, upang maiwasan ang karma na maaaring bumalik sa iyong buhay.
Maaruga ka sa iyong magulang at lagi kang handang tumulong sa iyong kapatid. Pinapahalagahan mo ang pagiingat sa pera, kaya't ikaw ay matipid at naglalabas lamang ng pera kung kinakailangan. Sa kabila nito, nais mong masigurong maayos at maginhawa ang buhay ng iyong pamilya, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.